Hello, good morning po sa lahat. Meron tayong bagong nakukuhang mutya sa mangga. Ayan po, bato na po yan. Isa po yung tunay na bato na nagiging bato po yung bunga ng mangga. Ayan po, at ito po ang kanyang pungango kung saan siya pinuputol. Ayan. Ayan, buhay na buhay po yung ating mutya ng mangga. Ayan, matagal-tagal po tayo nakapag-vlog dahil nga naghahanap tayo ng mga mutya sa kabundukan. Kaya ngayon, nagkataon na kahapon, araw ng Friday, eh naghahunting ako ng mutya doon sa bukid at timing sa pag-akyat ko doon sa bukid na pinaka matandang puno ng mangga, meron po akong nakikitang mutya doon sa itaas na aking kinuha. Inakyat ko po yung puno ng malaking mangga at meron po doong nakasabit sa sanga na bunga niya na nagiging bato. Ayan. Kaya napakaswerte natin dahil nakakuha tayo ng bunga ng mangga. Ang kasaysayan sa pagkakita nito, araw kasi ng Biyernes kahapon, kasi ngayon araw ng Sabado, eh nagpaparamdam po sa akin yung mga gabay at pinuntahan ko po yung puno ng mangga, inakyat ko po yon. Pag akyat ko, siyempre yung punong malaking mangga, meron po yung mga malalaking mga sanga na ang kanyang mga sanga po ay kasing laki ng mga balde o kasing ganito laki yung mga sanga. Ayan, katulad nito. Ito po yung puno ng mangga at meron siyang ganito kalaki na ano, at may mga butas-butas doon sa kanyang sanga na ang laki ng kanyang sanga ay kasing laki ng katawan ng balde, minsan katawan ng yung tinatawag nila na laton. Laton sa Bisaya, balde sa Bisaya gihapon. Og ang gidako niya mura siya og inani kadagko ang sanga gani ana, sanga gani ana kadagko, ganito kalaki yung sanga. Siyempre, ganyan kalaki yung sanga. Tapos yan po ay nakapatong doon sa sanga na may mga butas-butas. Siguro kung taga-bukid ka nga tunay, meron po yang sa pag-akyat mo sa puno ng mangga, meron po yang mga lubak-lubak o mga butas-butas sa may sanga. Yung ganyan, pag ganon siya, pag ganyan, may mga butas-butas yan. Katulad ganyan, oh.
Oh, example, ganyan yung puno, may mga sanga dyan, sanga dyan, sanga pa dyan, dyan, yan. Siyempre, pag akyat mo, nakasabit po yan dyan sa ganyan na sanga. Kaya yan po ang kasaysayan na aking pagkakuha sa prutas ng mangga. Ayan. Sa pagkakuha ko nito, ito po ay sobrang lamig at parang nangungurinti sa aking katawan na aking pagkakuha. Ayan. Ang ibig sabihin po yan, siya ay napakalakas po yung aura at enerhiya niya dahil nga po siya ay birtudes ng bunga ng mangga. Ayan. Ang pangalan po ng manggang ito ay mangga na tinatawag na native na mangga o yung pinakamaasim na mangga dito sa bukid. Ayan. Yung maasim na mangga na crossbreed siya sa paho at saka ano, paho at saka yung pinaka-native na maliliit na mga mangga. Kaya yan po ang cross nila dahil nga noong unang panahon dito ay meron kasing nagsusumpay-sumpay ng mangga, yung binabading-bading nila ay pwede po yan masumpay o madugtong po yung hindi magkapareho ang kanilang pangalan sa klaseng mangga, pero pwede po yan sa sidling na idugtong hanggang lumaki, mabubuhay sila. Kaya ang kanyang bunga ay iba-iba pag lumalabas. Kaya ito po ang kanyang bunga na cross siya sa native at saka sa senyorita na nagiging mutya po ang binibigay sa atin doon sa sanga. Pero hindi ko po ito nakukuha sa mismong nakasabit sa kanyang pungango. Nakuha ko po ito doon sa sanga lang, sa sanga. Na nakapatong doon sa sanga na may mga space na pwedeng paglalagyan ng kung anong, kahit nga tubig nga, pwede yan ilagay dyan. May mga ganito ka butas na ganito kalaki, ganyan kahaba. May mga tubig po yan na pwede nating ilalagay. Sa kahit umuulan, may mga tubig yan. Siguro naman kung hindi kayo ignorante o tinatawag na kabisado, kung hindi nyo kabisado yung puno ng mangga, dahil ang puno ng mangga hindi mo talaga ma-perfect yan kung ano mga itsura sa itaas. Meron niya mga lubak-lubak na pwedeng paglalagyan, ganon. May mga masasabit na mga tubig, ganon. Kaya yan po ay nagkataon na ito po ay doon. Ayan. Kaya 1,000% ito po ay legit na mutya ng mangga dahil doon ko ito nakukuha sa puno ng mangga.
At hindi ko man siya nakuha sa sanga dahil nga meron kasi minsan ang sanga kasi dito po yan ang kanyang pungango. Yan, pungango po yan, oh. Yan, nakasabit siya at doon po minsan natin makukuha. Pero ito ay nakasablay na siya o nakalagay na doon sa puno sa itaas ng mangga na may sanga. Ayan po ang itsura niya at napakagandang mangga. Ayan, napakagandang mangga na nagiging bato. Sa nagtatanong bakit puti po? Dahil ang puti po ng mangga na naging ganito dahil sa sobrang lakas po yung power. Siyempre, ang power o espiritu ay nagbibigay hangin o hindi makikita. Kaya puti o tinatawag na usok, usok, aso, puti. O yan. Kung titingnan nyo yung gabon o clouds, white clouds doon sa pinakaitaas, yan po ay isang espiritu po yan. Dahil lahat po ng gumagalaw na hindi natin makikita sa ating hininga ay espiritu po yan. Kaya nagiging puti po ang kanyang mutya dahil sa siya ay isang espiritong nagbibigay buhay at nagiging bato at birtudes, kaya nagiging puti po ang kanyang pagkabunga ng mangga. Ayan. Ang paggamit ito ay balutin mo lang ito ng pulang tela at ilagay mo ito sa paglalagyan ng pera. Kung gusto mo naman na sa iyong katawan, pwede mo ito ibalot at i-ano mo sa iyong katawan. Balutin mo lang para kung anong lakad mo, kung saan-saan ka maglakad, ito po ang nagprotekta sa iyo na pampaswerte at pamproteksyon dahil kapag ganitong klaseng mangga, pangkalahatan po ito dahil hindi lang sa swerte, dahil lahat tayo ay naghahanap ng swerte at proteksyon. May halo itong kabal, panipas, tagulilong, panipas at saka swerte. Dahil isa siyang prutas na mangga, siyempre walang taong umaayaw kapag may pira, bumibili. Ayan, yun lang aking masasabi at kung meron kayong katanungan sa akin, ang aking Facebook account, Kumander Bugtongan. At meron pa akong iniwan dyan na number, pwede kayo mag-text or tawag sa aking number, 09480663790. Ayan, medyo matagal po ang ating pag-vlog dahil hindi basta-basta mahanap po yung mga legit at tunay na mga mutya na ating hahanapin. Kaya matagal-tagal po ang ating paghahanap. Ayan, yun lang po ang aking masasabi at maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking channel at hanggang sa susunod na ating video at maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.